Itong matindi, oh. Ayan, itong makina na to guys, tawag dito, hindi na to kung ano, anong tawag dito? Yung hindi na napapagod yung tao maghalo ba? Buhos na lang ng buhos, yung makina na yung maghahalo. Galing, no? Tindi, no? Hindi na mapapagod yung tao pag nagluto. Makina na lang yung maghahalo nung ano, pagkain. Iba talaga yung ano, iba talaga yung mga utak nung sa ibang bansa. Lalo na sa China. Lahat na imbento. Grabe, oh. Bagay, kung ganyan naman kasi karami yung lulutuin mo, eh, mahirapan ka maghalo. Yung makina, hindi na. Ikot-ikutin na lang, oh. Galing.